Kabangka, narito na naman tayo, mag-update tayo sa ginagawa naming fiber na bangka. Bago ko umpisahan ang aking pag-update dito sa bangkang aming ginagawa, ako muli ay nagpapasalamat sa inyo, walang sawang pasasalamat sa mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat sa inyong lahat. At saka yung mga viewers, silent viewers ko na hindi pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe na rin at saka paki-like ang ating paki-click ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Halina kayo at ay papakita ko sa inyo yung mga gagawin namin ngayong araw at saka yung mga nagawa namin, mga kabangka. Ayan mga kabangka, akyat tayo. Ayan mga kabangka, dito sa taas, halos mabuo na ni kasamang Junil ang kanyang paggawa ng pag-fiber nitong kulay orange, mga kabangka, dito sa lagard sa railing ng kamarote, mga kabangka. Titingnan natin doon sa kabila, mga kabangka. Ganon din dito mga kabangka. Halos sa pantay lang yung mga nagawa niya kasi palipat-lipat lang ang ginagawa niya kasi kung saan yung lugar ng malilim doon siya nag-uumpisa. Kaya ayan mga kabangka. Ayan. Puntahan natin dito sa loob mga kabangka kasi yung aking mga kasama naman, karpintero, saka yung isang si Jeramil, dito gumagawa sa loob sila. Gumawa sila ng sila yung nagtatapos dito ng bodega mga kabangka. Ayan mga kabangka, nalatagan na nila. Ayan mga kabangka, sa flooring. Ito yung flooring mga kabangka ng ating ginagawa. Yan, narito tayo sa loob mga kabangka. Yan, ito finish na itong ditong side na ito. Dito na naman sila ngayon. Dalawa sila ditong gumagawa, si Jeramil at saka si Remel. Parehas mil mga kabangka. Ayan, sila yung gumagawa. Pagkatapos nilang lapatan dito mga kabangka, ito na yung division na ang gagawin nila. Lalagyan nila ng parka sa dito sa side na ito. Lagyan ng parka, tapos foam. Tapos foam ang pagitan nito mga kabangka. Tapos lalagyan na nila dito ng salubong mga kabangka para buo na, kumpleto na dito sa budigang ito. Eh, medyo mababa lang mga kabangka kasi papakita ko sa inyo may ano to, may butas dito sa ilalim yan para may gagawin pa kasi. Kaya may lugar yung gagawa mga kabangka. Titingnan natin mga kabangka, hindi ako makalusot dito sa butas na ito kasi medyo may kaliitan. Aahon tayo dito tayo sa kabila.
Nasa engine room tayo, mga kabangka. Ito na yung porma ng lalagyan ng makina, mga kabangka. Ayan, mga kabangka. Dito sasalubungin na yan pagka may foam na yung bawat pagitan. Ayan, mga kabangka, yung butas sa ilalim. Yan. Ayan, riyan na yung kuwan, ating ihi. Diyan nakalagay yung ihi, mga kabangka. Papunta rito. Mayroon na siyang abang, mga kabangka. Open yan loob na yan para pagka may problema, mabilis at madali magawa kung may problema, mga kabangka. Okay, tingnan natin doon sa unahan yung gagawin namin na apakan doon sa RUDA para hindi mag-slide ang mga tao. Ito tayo, mga kabangka. Tingnan natin. Ayan, mga kabangka, makikita ninyo, mapapansin ninyo, mayroon na tayong mga steps. Ayan, para hindi madulas ang mga tripulante ng bangkang ito. Ayan, mga kabangka, atin pang palalapatan niyan ng tatlong patong ng mat para mabalot yung ginawa kong mga steps, mga kabangka. Ayan, mga kabangka, ang ating buong update. So, sa susunod na upload ko, yan, mababalutan na yan, mga kabangka. Tingnan natin yung kabuuan ng ating kamarote. Malinis nang tingnan, mga kabangka, dahil wala nang mga sagabal. Sa magtapos na kaming mag-grinder diyan, malinis na yan. Susunod na pag-update ko, mga kabangka, ipapakita natin kung paano namin yan pahiran ng pure resin na may pure resin, tapos may Waxol para makintab, mga kabangka, at saka medyo may tapang ng konti ang ating timplada ng hardener.
Eh, baka magalaw.
Years old na po ako noon ay parang baby pa ang turing niya sa akin. Marahil ay bumabawi siya sa mga taon na hindi kami nagkasama.
Galaw-galaw
Kaya pilit siyang nagpapakatatay sa amin. Noong una kasi ayaw kong sumama sa kanya pa Maynila, pero dahil mahirap ang buhay namin ni nanay sa pagharian, siguradong wala akong kinabukasan.
Kitang kita.
Dumating ako ng mga kamag-anak namin na mas maraming oportunidad sa Maynila. Kaya sa huli nakumbinsi na rin akong sumama kay tatay. Sa loob ng 4 na taon ay ginawa ni tatay ang makakaya niya para bumawi sa akin. Sinabi noon ni nanay na gwapo raw si tatay.
Yan. Videoin mo doon, tutukin mo.
Sa kanya ko naman ang maganda ko ay sabi ko sa kanya si
Sige, sige. Oo, sige.
Huwag mo nang tastasin, Sek.
Ha?
Huwag mo nang tastasin. Babawasan mo yung kabilaan pag ganito.
Oo nga.
Tapos tutupain mo pag ganito lang.
Oo.
Yung tama lang na makalusot yung makakuha yung tubig pag ganito lang palagyan.
Hindi po to. Oo.
Hindi masyado.
Ano, timpla tayo kuya. Yan, lagyan natin.
Control ah, hindi gaano karami. Control, control lang kasi baka matigas ah.
Ah.
Ang ganda pala nito dito sa taas.
Kuhan mo nga.
Dapat tayo na grinderan muna. Para mamaya diretso pa na.
Ay, ito?
Hindi yung hawak mo. May grinder na baga?
Ah, ito, oo. Wala, hindi ba nag-grinder eh.
Oo, dapat may grinder.
Itong kadami kuya. Ano ba yan?
Yung kakasya lang dito. Yung kakasya dito.
May kusot na yan, wala.
Meron yan, may kusot yan. Ika, nagtimpla ka na. Wala pa. Takbuhin mo nga muna yung metro nila. Kuan doon, nando doon sa ano, sa pakaan. Para maganda yung hati. Oo. Oh.
Ang balak sana, boss, dito, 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 dito.
Basta isang
Okay na itong mga isang dito, dito.
yan,
Oh. Dito, ito. Dito naman. Oh, ito. Ay maglalagay, mag-ano pa nga tayo dito ng isa.
isa.
Oo. Ganyan ang mangyayari. Pero yan, sabi nito tayo, bakante yan dyan kasi yung tubig dyan.
Yung tubig talaga, kailangan ano yun.
Bumababa. Ah, tama, isang hakbang, isang ganito. Ganun.
Basta isang
Sige, sige. Para hindi,
tama na yung isang hakbang, pangit na rin ito.
oo, mabibitin.
Kaya,
Malalakdagan mo yung
Oo, mabibitin naman ano pagka,
oo.
ano.
Mani ko to. Mani.
wala.
Madulas nga maigi. Lalo pag nabasa ito.
Oo.
Oh, so, nakakabasa.
Yan. Ano muna na eh, baka maubos na naman. Natukal. Ha? Natukal. Ako padurlin na lang.
Oh, ito para sa wala kaya. Pagigit ka ba ya? Ay, ang mga sakit na kuwan.
Kay, hindi na ano, hindi na lugar.
Eh, di yan napapantay. Ate pala ya.
Lugar, hindi na lugar, na tubig sa baba.
Lugar. Hawakan lang. Pantay.
Yan mga kabangka. Medyo tabingi ang aking cellphone, nalalaglag. Ayan, ganito ang forma ng ating magiging step dito mga kabangka. Ayan, nakaganyan siya. Ang purpose niya mga kabangka para yung tubig lilihis lang mga kabangka. Ganyan ang kuha niya. Sige mga kabangka, sundan natin ito. Kabangka, tatapusin ko ang video ito dahil may masama ang lagay ng ating panahon, kaya hindi ko patatagalin ang video ito. Maraming salamat uli sa mga subscribers ko, mga silent viewers, mga viewers, saan man sulok ng mundo, shout out sa inyong lahat. Yung mga nagpapa-shout out sa susunod na video na lang dahil nagmamadali tayo mga kabangka. Good luck and God bless you all sa inyong mga trabaho. Naway bigyan kayo ng magandang pangangatawan ng ating Panginoon at magampanan ninyo ang araw-araw ninyong mga gawain. Hanggang dito na lang at sa muli mga kabangka, tingnan natin muna ang kabuuan. Inikot ko muna uli mga kabangka para makikita natin ang isang side.